Hindi, yung iba dito hindi pa nasanay mangitlog sa nesting box. So bali yung nakuha ni Warlito kaninang umaga, tatlo, tapos ito apat. So bali pito lahat yung nakuha nating itlog ngayong umaga. So walo lahat itong hens. So isa lang ang hindi nangitlog dito. So ito yung nakolekta natin for today para dito sa isang coop. So bali mamayang hapon ay mag-harvest na naman tayo ulit. So every 3 hours po kami nag-harvest ng itlog dito. So bali sa 30 breeders natin dito, yung pinaka-maximum natin na nakuha na itlog sa isang araw ay 28 eggs. So pinaka-minimum ngayon is 22. So ito yung nakukuha natin araw-araw ng mga fertilized eggs. So ibig sabihin, itong mga itlog dito hindi ito for table food. Ni-incubate natin, pinapipisa. Rhode Island Red, mga imported po to sila, mga parent stocks. So yung sisiw nila ay tinatawag nating Superior F1.